Hello, Kajamis! Mama Jamela here! Niabot na akong mga orders nga barato ra kaayo. Kini na mga parcels is more on myself lang sa gyud ha. Gi-open na din ako ni kaganang buntag, guys, kay ako ang gigamit ang isa ka shampoo. So duha ni siya ka shampoo ang ako ang gi-order kay tag 109 pesos lang. Naka-order ko ani kasi recently daghan kayo ko og hair fall. Kung pasagdaan nako, maupo na gyud ko. Kaya nag-order dayon ko aning hair grower shampoo. It's an organic extreme aloe vera. And so far sa akong paggamit ganina, makaingon ko og legit ni nga product. Next, kaning Natural Essence Hair Growth Ginger Hair Treatment. Ako na dayon giabrihan og akong gitry. Dapat daw dito nimo patuluan sa area nga wala na kay buhok. Humot gud ni, so pwede nimo ni siya gamiton morning and evening. Maka-prevent pud ni og hair loss, split ends, and damaged hair. Tag 37 pesos each lang pud ni. Next naman po ito new cosmetic bag large portable travel. Butanganan ni siya og makeups and brushes. Para naman pud ma-organize ang akong pangpagwapa. Gwapa lagi ta pero dili man pud organize atong gamit, may pagwala. Syempre, char lang na uy. 123 pesos lang po ni, guys. Ug duha na lang ka parcels ang nabilin. Kining cargo pants with two side pockets, tag 75 pesos ni siya, guys. So nipis lang siya. So tama lang pud sa iyang price. Uso-uso ni siya karon, ka-Jami, so naka-order lang pud ko. Pagbigi inyong Mama Jamela ha. Ang atong last nga i-unwrapped, diri ko na excited yun, guys. Dugay na gyud nako ni nakita sa online, then karon lang nako siya napalit. Kay tag 78 pesos na lang ni siya karon. Ang tawag ani, guys, kay face roller ice mold. Syempre, sudlan nimo na og water, then mao na ang iyahang sudlanan gyud. So kung nagahi na ang water, pwede na nimo na siya i-apply sa imuhang nawong, i-massage massage nimo na siya kay daghan na siya benefits ana. Magbuhat ko og video sa each product para mas ma-elaborate pa gyud nako kung unsa ni sila ka-importante. Thank you guys for watching. Please follow for more.